at world end. So na. Tapos daliri na ang nalagari, ay, Sige, daliri, lagi rin dyan. natin yung natin, ha? Dahan-dahan lang, pre, ha? Oh! Ang ganyan, Jack. Si Mo. Ayah! Ayah! Oo, bro, dahan-dahan. Sige, putuli na lang ako. Okay. Okay. Ay, Siyempre, Miss. Siyempre, Ate Judy, para meron ng mga remembrance. Oo, oh, oh, Oh. yung <laughs> <ito. laughs> <laughs> kamay pa. Ang galing eh. <laughs> <laughs> <Ayaw. laughs> Nagkakabisa na lang, pa yung Sige, tama na yan. Matutok lang niya, matutok lang yan.

Sige, hindi na. ako naman kasi naglolo ko. Mare, naman kasi. Ayaw matanggal, ayaw matanggal. naglolo ko ka lang. Ayaw YouTube. YouTube. Papapap. O, mare, niyo to? Ay, matanggal nyo sa mayroon! Sige, hindi hindi nga. Ano? Billy? niya eh nag na. Kamay na ito, kaya nag-arihin mo. Ang yung pinagsaksakan mo, nakapag-arihin natin family! <laughs> Oo! Oh, ah, oh, na <laughs> <Yeah. laughs> Ang hanggal na ba? Ang gitna naman. Tandaan dyan. Tandaan na. Anak ng puki ka nga. Teka nga. Ayan nga. Kaya lagis talagang pabigyan ka. Ayan nararamdaman ko yung sigalig. Kawawa ng tao na ito. Sipat mo yung kamay mo na gano'n. Yun na. Punti na lang. Kunti. Tandaan na Baka biglang mali yan Ay! Masugat yung kamay niya. Tayaan niyo ako. Sigatan na lang yung kamay niya. Nag-sigatan. Nag-sigatan. Panan pa naman. Ano nakalang?